Sa simula ng movie ay makikita natin ang gamer na si Junwoo at habang naglalaro siya ay ibinalita sa T V na may isang virus na kumalat sa buong Seoul, Korea, at nagkakagatan na ang lahat ng mga taong infected at hindi na ito mapigilan ng gobyerno, at makikitang nagkakagulo na ang mga tao sa labas upang makatakas sa mga nahawahan. Natakot si Junwoo nang makita niyang nagkakagatan na ang mga tao sa labas. Pagkatapos ay may biglang pumasok na isang lalaki sa loob ng kwarto ni Junwoo at sinabi nito na makikibanyo lang ako, dahil sa napanood sa balita ay alam na ni Junwoo na nahawahan na ang lalaki kaya't agad niyang pinalabas ito at inilak ang pinto. Pagkatapos ay itinext siya ng kanyang pamilya kung buhay pa ba siya. Nagsulat siya na I'm still alive sa isang sticky note at idinikit niya ito sa kanilang picture, at kaya niya ginawa ito upang mabuhayan siya ng loob at magkaroon ng pag-asa, at makikitang ginagamit niya ang kanilang ref upang hindi makapasok ang mga zombie, at upang makahingi ng tulong ay nagpost siya sa social media na buhay pa siya, ngunit wala namang dumating na tulong dahil maraming mga zombie sa kanilang lugar. Mabilis na kumalat ang virus sa kanyang mga kapitbahay, at kahit na naging mga zombie na ay natatandaan pa din ng mga ito ang kanilang ginagawa sa araw-araw, gaya ng pagpasok nila sa trabaho. Gumagawa si Junwoo ng mga video upang makahingi ng tulong, at makikitang nauubusan na din siya ng stock ng pagkain at nawawalan na din siya ng connection sa internet. Kinagabihan ay nakita niya ang isang babaeng pulis na nakikipaglaban sa mga zombie, kaya't nag-ingay si Junwoo upang matulungan niya ang pulis ngunit napatay din ito ng mga zombie. Pagkatapos ay nabuksan ng isang zombie ang kanyang pinto at inatake siya nito, ngunit agad siyang tumakbo sa labas at kumapit sa bakal kaya't nahulog ang zombie. Pagkabalik ay nakita niya na wala na siyang pagkain, kaya't ininom na lang niya ang natitirang alak upang mawala ang kanyang gutom, kaya't nang dahil dito ay nagkaroon siya ng hallucination na dumating na ang kanyang pamilya at naging normal na ang lahat. Pagkatapos ay bigla siyang nakatanggap ng isang voice note mula sa kanyang pamilya na nagsasabing magiging mga zombie na din sila, kaya't nang dahil dito ay nagwala siya at nagbasag. Pinatay din niya ang isang zombie sa labas ngunit bumalik din siya sa loob nang makita niya ang mga nakakakilabot na mga zombie. At pagkapasok ay nangako siya sa kanyang sarili na hindi siya magiging isang zombie, kaya't tinangka niyang bawiin ang kanyang sariling buhay sa pamamagitan ng isang lubid, ngunit habang nakabitin ay tinamaan siya ng ilaw ng laser sa kanyang mukha kaya't agad siyang kumawala sa tali. Pagkatapos ay nakita niya sa kabilang building ang isang babaeng nakaligtas na si Yubin, at nag-usap sila sa pamamagitan ng mga signal. Nakahuli si Yubin ng isang zombie sa kanyang bitag kaya't pinatay niya ito, at nakita niya na gutom na gutom na si Junwoo kaya't hinagisan niya ito ng isang tali upang mabigyan niya ito ng pagkain, ngunit nahulog naman ang tali sa daan, kaya't ginamit ni Junwoo ang kanyang drone upang maipadala niya ang tali kay Yubin at nakuha na niya ang pagkain na bigay nito, ngunit nang makita ng isang zombing bombero ang lubid ay ginamit niya ito upang makapanik kay Yubin, kaya't nawalan ng malay si Yubin nang tamaan siya ng kanyang lamesa kung saan nakatali ang lubid. Pinalipad ni Junwoo ang kanyang drone sa zombing bombero upang hindi ito makapanik at nasugatan niya ang mukha nito, at makikitang nagsuguran na ang mga zombie sa pinto ni Junwoo kaya't naguluhan na siya sa kanyang gagawin. Nahawakan ng zombie ang drone ngunit nang magising ay biglang pinalakol ni Yubin ang kamay nito kaya't nahulog ito sa ibaba at namatay.
Naghanap si Junwoo ng pagkain sa ibang apartment at nakakuha siya ng mga pagkain, radyo, earphones at mga gamit para sa hiking. Pagkatapos ay bigla siyang inatake ng may-ari na naging zombie, ngunit nagawa naman niyang makalabas at makatakas. Ipinadala niya ang isang radyo kay Yubin at dahil dito ay nakakapag-usap na silang dalawa. Pagkatapos ay nagsahod sila ng mga container sa ulan upang makakuha sila ng maiinom na tubig, at isang araw ay nagpuntahan na ang mga zombie sa apartment ni Yubin. Tumawag si Junwoo sa kabilang apartment kaya't nagsuguran doon ang mga zombie, ibig sabihin na malalakas ang mga pandinig ng mga ito, kaya't agad silang dumapa at tumahimik upang hindi sila marinig ng mga zombie sa labas. Pagkatapos ay sinabi ni Yubin na wala akong nakikitang mga zombie sa eighth floor ng building niyo, at kailangan na talaga nating makapunta doon upang makahanap tayo ng mga pagkain upang mabuhay. Agad na bumaba na si Yubin at nakipaglaban na siya sa mga zombie upang makapunta siya sa building ni Junwoo, ngunit bumaba na din si Junwoo upang mailigtas niya si Yubin sa pag-atake ng mga zombie. Matapos ang matinding hirap at pakikipaglaban ay nagawa nilang makapasok sa isang elevator at nakarating na silang dalawa sa eighth floor, ngunit makikitang hindi pa din sila tinantanan ng mga zombie at sinundan sila ng mga ito sa itaas, at pagkatapos ay bigla silang tinulungan ng isang lalaki at binigyan sila nito ng pagkain at tubig. Nung una ay nagdududa pa din si Yubin sa lalaki kaya't hindi kinain ang ibinigay nitong pagkain, ngunit dahil sa pamimilit nito ay kinain na din nila ang pagkain. Hindi naman talaga mabuting tao ang lalaking iyon at niloloko lang sila nito, dahil nilagyan pala niya ng gamot ang pagkain kaya't nakatulog ang dalawa at pagkatapos ay itinali niya ang mga ito, at kaya pala ay balak niyang gawing pagkain si Yubin sa asawa niyang naging zombie. Samantala ay nagising na si Junwoo at tinutukan niya ng baril ang lalaki ngunit hindi siya pinansin nito, at wais na tinakpan ni Yubin ng damit ang mukha ng babaeng zombie at itinulak niya ito sa asawa nitong lalaki, kaya't ito tuloy ang kinagat at pinatay ng babaeng zombie at pagkatapos ay binaril sila ni Yubin, ngunit nagsuguran naman ang lahat ng mga zombie sa apartment nang marinig ng mga ito ang putok ng baril. Kaya't sinabi ni Yubin kay Junwoo na barilin mo na ako, ngunit bigla nilang narinig ang tunog ng isang helicopter, at pagkatapos nilang makipaglaban sa mga zombie ay nagawa na nilang makarating sa rooftop, at sa wakas ay hindi nila nakita ang helicopter doon, kaya't pinagbabaril na lang nila ang mga zombie sa natitira nilang mga bala, at nagdasal na lang din sila para sa kanilang mga buhay. At sa huli ay biglang lumabas na ang helicopter mula sa kanilang likuran at nailigtas na sila ng mga ito habang pinagbababaril ang mga zombie. Pagkaalis sa lugar ay nagkaroon na sila ng signal at napakasaya nila nang makita nila ang mga text message na mula sa kanilang mga kaibigan, at pagkatapos ay ipinost na nila ang kanilang mga picture at sinabi na nila ang kanilang lokasyon, at sa wakas ang Stay Alive ni Junwoo ay naging alive na ngayon dahil nagawa na niyang makaligtas mula sa mga zombie.